Ay, naku, nakalimutan ko naman dumaan sa... Ayan, ako dumaan ha. Nakalimutan ko dumaan. Grabe ha. Super dilim. Oh, super dilim ang panahon. Bakit ganun kadilim? Grabe oh, tingnan mo ang dilim sa labas. Ano kaya mayroon? Bakit sila madilim? Bakit? Ano mayroon? Dito na lang ako daan. Madilim. Madilim ang panahon. <clears throat> Bakit yung mga tao dito umiihi sa hagdanan? Grabe. Ha, tingnan mo oh. Tingnan mo kung gaano kadilim sa labas oh. Sobrang dilim dito. Ano nangyari? Parang gabi na. Oh. Parang gabi na oh. Ay, ano ba yan? Ano ba yan? Ba yan? Bayan, bayan, bayan? Sir, si Maria ng Alvarez. Oh, madilim. Mega love shout out. New pin.
錢你我啦。
New pin.
咩碼？
A large.
1 2.
2.